Oh, ayos na. Bihira pa naman yung ano ngayon. Ay, itong pusang to. Magagalit pag umuulan. Mabasa man din siya. Good morning. Good morning mga sa ate. Maulan na morning. Nagdala tayo na pakain sa pusa mga sa ate. Maulan na morning. Sunday morning mga sa ate. Grabe. Walang kwenta yung ano natin doon sa ano. Yung naglagay tayo ng pataba. Kaso inulan mga sa ate. Wala. Walang ano. Walang kwenta yung ano natin ginagawa doon. Kaya yung gagawin natin ngayon mga sa ate, maglagay tayo ng ano. Yung ano natin, yung talong natin, uh, ipagapangin tayo sa ating taas. Lagyan natin ng mga ano, tali. Kasi nangatumba. Kami naman sa atin, magsibol na sila oh. Nanibago na yung ano nila oh. Oh. Kalagyan natin na ano mas ate, para hindi na siya dumapa. Yun ang gagawin natin ngayon. Hindi muna tayo makapunta doon sa farm natin sa kabila. Kasi ulan-ulan. Sa kanila siguro doon. Tinanggalan natin masate yung ano, net sa taas. Para ma-expose sa ano. Bihira lang kasi yung init ngayon masate. Problema yung ano natin, yung mga seedling. Hindi masikatan ng araw. Masate yung ano natin, medyo ang bagal. Ang bagal yung paglaki nila. Kaya tinanggalan sa ate, ulan-ulan kasi ngayon. Wala nang protection sa taas. Ito muna natin seedling.
Ano na yun ang araw. May nakaharang doon naman sa ating mga sanga sa ano, kahoy. Yan. Putulan natin. Hindi kasi ano na ano. Kaya mahirap. Ang tagal yung ano natin yung seedling kasi hindi na sisikatan ng araw. Yan banda oh. Putulan natin yan. Putulan natin. Ah. Ang area. Hmm. Yan. Ang dami na oh. Ang dami ng mga sanga. Dali tumubo man sa atin. Wow. Maliwalas naman sa atin. Bubusan natin dito. Kaya ang bagal yung ano natin, yung mga seedling natin. Lumaki. Dahil sa mga ano dito. Kaharang. Ubos na.
Ayan, nakuha na natin mga sa atin ng ano, mga sanga. Kaso naman yung araw naman wala lumabas mga sa atin. Pero okay na yan, sunod na mga araw siguro, lalabas na yon. Oh, ayos na mga sa atin. Maliwalas na sa seedling natin. Ayan mga sa atin, nasisikatan na yun ng araw yan. Isa ho yan problema sa ano, seedling. Kapag hindi nasikatan ng araw mga sa atin, bagal. Kaya yung ano natin dito, medyo nabagalan ako dito mga sa atin. Kasi sa ano, medyo na ano sa ulan ba, patago sila. Yan, okay na kayo. Medyo maliwalas na. Bihira pa naman yung ano ngayon. Yung init. Mga ilang araw lang, labas, tapos ah, tuloy, gawa ulan, tuloy. Kaya tanggalin na lang natin yung mga sanga. Lagyan natin dito ng poste mga sa atin. Lagaan natin to. Mga ilang puno lang po ito. Napabayaan lang natin. Lagyan natin yung poste tapos paano natin ito.
Iwas Ming. Alis ka dyan. Alis ka dyan. Pinakaano ka.
Okay naman sa ate. Finally na tayo ito natin. Ngayon, pruning na natin mga ate. Putulin natin yung hindi magagandang ano, sanga. Saka yung mga dahon para makarecover, totally recover siya mga ate, para manibago yung ano nila. Yung mga bunga na walang ano. Ito. Baka makaharvest. Baka naman naman sa ate, baka. Problema ngayon mga ate, kahit tag-ulan. Yun ang kalaban natin. Ang daming ano, oh, langgam. Ito, ito. Para manibagong mga ano, sibol na mga sanga. Ito, wala na itong gamit ah. Ito, wala na to. Yan. Subukan lang natin ito pag-alaga natin. Kaya sa rooftop natin, walang problema. Kahit matanda na ito, bata pa ito kaysa doon. Una, una kasi. Una kasi doon.
Daming bakas ng mga insekto ba sa ate, oh. Ito talaga ang problema pag hindi na alagaan. Yan, oh. Yung mga dahon nila kawawa. Ito, nakabunga pa rin sila. Kahit pa paano. Kahit matinding mga ano nila. Yan. Nakabunga pa rin. Mga bunga nila, oh. Tinanggal na lang natin. Ito. Bukas na lang yan. Baka ma-harvest pa natin bukas yan. Kaya mga sa atin, tapos na po natin. Bali na, tanggal na po natin yung mga mga damage sa mga sanga at saka yung mga dahon. Kaya abangan na mga sa atin. Ito talaga ang problema mga sa atin sa mga sa mga magsasaka tuwing walang ulan mga sa atin. Mahirap kasi pagkontrol sa tubig. Whereas kung summer mga sa atin, walang ulan, ganda lang, dali lang kontrolin yung tubig. Pag tubig kasi mga sa atin hindi makontrol, yung problema, apektuhan yung mga tanim natin, naninilaw, nalalanta. Ayan ang problema sa atin kung palaging umuulan. Buti na lang kung hindi aabot yung plat. Kung maabot yung plat talaga, ayun, maano nga sa atin, malalanta talaga sila. Yung ampalaya sa tinding ulan, naninilaw sila mga sa atin. Mag-spray sana ako ngayon sa atin ng foliar fertilizer. Kaso ano man sa atin, ulan, basang-basa yung dahon. Walang kwenta yung pag-spray natin, mawawash out din. Wala. Oh, maulan naman yung mamaya-maya. Kaya hindi muna natin isprayhan mga sa atin. Bayaan muna natin. Bukas yung pag-harvest natin dito. Kaya may ma-harvest tayo dito. Sana maano na natin ba? May sprayhan na ng foliar. Oh. Yung ibang dahon kasi naapektuhan na. Palaging umuulan. Yan. Para ma-suportaran natin yung mga bagong mga bunga katulad nito mga sa atin. Sprayhan natin ito ng foliar fertilizer, ayos na ito. Makarecover ito. Hmm. Ayan, ulan na naman mga sa atin. Bukas yung pag-harvest natin dito. Ang dami pa ng bunga mga sa atin. Oh.
Kala ko init ngayon. Kahit lang makulimlim. Huwag lang ibubuhos yung ulan. Yan o. Okay lang sana. Oh, ang dami mga maliliit. Pero lalagyan na nalagyan natin ng pataba. Pero hindi gaano ano yung pataba man sa atin kasi ano, basa yung lupa. Baka ma ano din, no, ma-wash out din siya. Ang dami. Ang dami, kailangan na ng backup. Backup ng mga ano ba? Kain nila. Yan. Wala na naman. Mahirap kasi mas atin pag-control ng tubig. Pag maano doon sa puno, mabasa. Tapos yung mga nilagay natin ng mga ano dyan, ma-wash out siya mas ate. Kaya kung di malibing yung ano, di malibing yung ano natin, yung plat sa tubig, dahan-dahan lang siya maano. Ito, bukas to. Ano, kailangan na talaga ito. Kailangan talaga ng backup. Wala tayo, hindi tayo, wala tayo magawa pag umuulan. Wala tayo magawang pa backup. Ayun. Ano mas ate, gawa natin ito. Medyo ano mas ate. Limitado lang yung gagawin natin pag tag-ulan. Problema bukas mas ate. Kung uulan, hindi naman ito mapasok sa ating toilets. Yeah. Abisin na lang natin ito bukas. Yeah, wow. Ganda. Ganda pa naman yung ulan. Okay, mga sa ate, bye-bye. Bye-bye. See you next vlog. Mayroon talaga mga mahirap pag-control ng ano. Mahirap pag-control ng mga insekto pag tag-ulan. Kaya mas ate yung ano, mas ate, yung yung mga gulay sa tag-ulan, mahal. Mahal mas ate. Ang problema lang natin pag-alaga. Grabe din pag-alaga natin dito. Whereas yung ano, buti lang hindi ma malubog sa baha. Medyo mako, maano natin. Pero malubog talaga mas ate, wala tayong option. Ay, hintayin lang natin mas ate, malalangga sila. Mahal yung gulay pag tag-ulan. Pero kung tag, tag-init mas ate, medyo mura kasi dami yung nagtatanim. Dami natatanim ng gulay. Pero kung tag-ulan, kaunti lang. Kaya demand yung pag ano, yung gulay sa tag-ulan, mahal. Kaya thank you so much for watching mas ate. Bye bye. See you next vlog. Yung lang nagawa natin ngayong umaga. Bye bye. Galit pa yung pusa.
Kung mag-stay na siya doon, ayun, yun ang problema sa kanya mga sate. Pag nandito ako, kahit umuulan, nandito siya. Sa tabi magagalit pa naman. Minsan nangangag-, nangangagat pa sa atin sa ano, paa natin kung hindi tayo makikinig. Salbahe itong pusang to. Magagalit pag umuulan. Mabasa man din siya. Update natin yung langka dito mga sa atin. Dami yung bunga yung langka natin dito. Oh. Binalot na yung iba, oh. Mga malalaki na. Oh, dito oh. Ito, malaki na to. Oh. Ang daming bunga. Kaya yung iba, pinutol ko na lang yung iba. Ito, hindi na lang ito buhayin to. Dami na kasi, sobra na sila. Sobra na yung mga bunga nila. Andun pa sa harap, oh. Ito, malaki na, oh. Huwag na lang siguro to, ah. Pabayaan na lang. Ito, oh, pabayaan na lang to, ah. Hirap na. Putulin na lang sana to. Oh, dito, tag tatlo. Tatlong piraso nga sa ate. Ito, malaki na ito. Hayaan na lang siya siya. Kung lumaki pa siya, saka na lang natin balutin. Daming bunga yung langka natin dito. Dito sa harap, andun pa sa taas, oh.